Kasalukuyan po tayo nandito sa Sison, Pangasinan para po sa ating biyahe papuntang Mount Pulag.
Hello po.
Kaya po, sir.
Oh, yan na yan ah, si Joy.
Tayo po ibabalik na sa ating van. Ayun po yung kasama. Kasama po natin si Sir Ronel. Hi, Sir Ronel. Hi. Si Ma'am Arlene, si Ma'am Nikki, saka si, si Ma'am Princess. Kain po tayo. Katatapos lang po natin mag-medical dito sa bago umakyat ng bundok. At uh, so far, okay naman ang ating medical. Um, pinayagan naman tayo makaakyat kasi normal naman po ang ating blood pressure at saka iba pang mga vital signs. Pulag yan. Hello po. <laughs> Doktora. Salamat po, Doktora. Pinayagan niyo po ako. <laughs> Ayun po si Doktora. Siya po yung nag-check up sa amin. <clears throat> Tayo, uh, tatanungin po tayo si Doktora kung ano po, kung meron po mga bawal, oh, hindi na din, na hindi na papayag umakyat ng Mount Pulag. Si Doktora Jocelyn Basco.
So good morning po.
Doc,
I'm Doctor Jocelyn Basco. Yes, uh, actually, marami po tayong mga cases. Uh, kaya po tayo nagkaroon ng medical certificate because previously we had mortalities. Maybe because of the weather in Mount Pulag, the altitude in Mount Pulag. So th- that's why they require this medical certificate. So those illness that can be aggravated in Mount Pulag usually are allergies, asthma, yung mga may sakit sa puso, yung mga may high blood, yung mga may diabetic. But uh, uh, pwede naman po natin payagan sila. Kasi kung minsan, ayaw po nila na tinatawag nila, ay, ayaw po nila na may sakit sila. So what we do is to let them sign the waiver that they will go at their own risk. Provided na minedical po namin sila. Tapos pag may mga problema sa medical nila, uh, we usually give advice and then we let them sign a waiver para, of course, uh, that would be their, at their own risk. So, pag, uh, pag may mga, kunwari mga high blood at may mga sakit sa puso, nagwe-waiver po sila. Para kung may mangyari po sa kanila, that is their liabilities. Wala po kaming kasalanan.
at least
But of course, in Mount Pulag, we need to we need to be physically ready, mentally ready, emotionally ready, and financially ready. <laughs>
mag-attend po tayo ngayon ng orientation ng D N R para sa mga aakyat ng Mount Pulag.
Nandito na po tayo sa loob ng orientation room ng D E N R.
And gentlemen, please watch the film. This is part of your orientation, and then later on we'll have a discussion, okay? To all those coming from abroad, we're presenting to you some of the features of Mount Pulag. Lahat ng, all of the features are here in the Philippines. The Experience Mount Pulag exposes only the three trails. There are other hidden trails which we cannot uh, open right now.
Tapos lang po ng orientation, nakakatuwa po at uh, very ang napaka-informative na sinabi ng ating na nag-orient po sa atin, bigyan ng orientation. Dito po tayo ngayon, uh, tumutuloy sa Babans Homestay. Diba? Yan po ay dito sa Babalak, Basyoy, Kabayan, Benguet. Dito po kami ngayon tumutuloy bago umakyat ng uh, Mount Pulag mamaya. Kanina po ay medyo umuulan, kaya ang ginawa namin ay nagpahinga muna kami dito habang pinapatilian at at the same time nag-ipon din po kami ng tulog. Dito po yung mga paradahan ng mga bus, ng mga turista dito na aakyat mamaya sa Mount Pulag. Dito po meron po tayong walong mga vans po rito. Ito po yun. Lahat po ng mga sakay nito ay aakyat po mamayang one A M papunta sa summit ng Mount Pulag. Napakalamig po ngayon ng panahon. Pero parang normal lang po yan dito sa Benguet. <clears throat> Paakyat po itong <clears throat> daan na to. Pero napaka-presko ng hangin at napakalamig. Bait naman. Lucky, lucky. Cute, cute. Hey. Taniman po rito ng carrots. <clears throat> Ang ganda niya po. Hindi niya po, napakaganda. Andito po tayo kasama po na si Sir... Si Sir?
Ro Rodin po.
Si Sir Roden, andito po ngayon. Uh, buti nagpasalamat. Sir, salamat, maraming salamat po sa pagpapaunlak ha. Uh, anong oras po kaya umakyat ng, ng bundok yung mga Ah, yung mga turista po dito, sir?
Mga one o'clock to two, two A M.
Pulag. Ano po yung maipapayo sa kagaya kong unang umakyat ng Mount Pulag? Ano po yung mga kailangan paghahanda na dapat gawin ng isang kagaya kong baguhan umakyat ng Mount Pulag?
Uh, yung mga yung clothing lang po, sir.
Ano po yung karamihang hanap buhay, sir, dito ng mga tao?
Farming, sir.
Farming.
Oh.
Kagaya po ng...
Pagtatanim po ng mga gulay, kagaya ng repolyo, carrots, tsaka iba po, sir.
Ay, dito po tinatanim yung mga repolyo.
Opo, ayun sir. Yung repolyo.
Ayan, ito po yung sinasabi, sir. Yan po. Maraming salamat po, sir, sa pagpapaunlak, ha.
Sige, sir.
At dito po tayo ngayon sa Mount Pulag Elementary School, Sitio Babalak, Barangay Basyoy, Kabayan, Benguet. Ito po. Makikita po natin dito itong lalaking kambing na hindi namamansin kasi busy kumain. Hindi nakapagtatakang malusog ang kanyang pangangatawan dahil sa preskong damo na kanya laging nilalantakan. Ganito po ang itsura ng mga repolyo habang sila ay mga bata at lumalaki pa. Kasama po natin ngayon si Ma'am Joanne. Uh, tatanungin po natin siya ng mga impormasyon na makakatulong po sa atin uh, kung paano po uh, pumunta ng Mount Pulag at ano pong paghahanda ang kailangan pong natin gawin. Malaking tulong po ito lalo na po sa first time na kagaya ko na aakyat po ng Mount Pulag. Um, Joanne, ano pong ano pong paghahanda ang kailangan pong namin gawin ako bilang isang first time na aakyat ng Mount Pulag?
Ah, yung pag-akyat, sir?
Yes po. Opo.
From D N R?
Uh, mula po dito sa tinutuloy na sa Babans.
Ah.
Kasi mamaya daw po mga alauna o alas dose po ay aakyat daw po kami ng...
Ah, pe tapos na ka nag-register dun sa Ah.
Hindi pa po. Diyan pa lang po kami ngayon sa Babans.
Ah.
Ano, ano po yung gagawin naming preparasyon?
Oo. Ah.
Ano po yung dapat naming dalhin? May kailangan po bang dalhin?
Ah.
May damit? May kailangan po ng
Oo, kailangan pong magdala ng yung flashlight, tapos yung makapal na jacket, tapos raincoat, trail food, gano'n po.
flashlight? Opo. Raincoat, opo. Trail coat. Yung parang tungkod, kailangan po ba yun?
O ah, depende po kung magdadala kayo sa
Ano pong gamit yung parang tungkod? Parang ano po yun? Kasi may nakita po ako yun, umaakyat na may tungkod, parang tungkod.
Oo. At sa ano pa, tapos
Pag umaakyat po ba kayo, may dala kayong parang tungkod na?
Ah, depende po kung magdadala kayo o hindi.
Pero sa inyo po, bilang taga dito at saka eksperto ng umaakyat ng Mount Pulag na nakaakyat na, na sa di mabilang na pagkakataon, sa palagay niyo po, kailangan po yun.
Opo, sir.
Ayun po. So, kailangan po magdala ng ganun. Tapos po, uh, kung inyo pong mamarapatin, nakailang beses na po kayo nakaakyat ng Mount Pulag?
Opo. Hindi ko na po mabilang.
Bilang.
Opo.
So, ano po ang klima, pagkakaiba ng klima dito sa sa inyong sityo, sa klima po sa taas?
Pareho lang.
Sir, kaya lang paiba.
Mas malamig po ba doon kaysa dito?
Opo. Pero paiba-iba po kasi kahit kahit ganito umiinit, maya-maya umuulan, hindi ko hindi po ano yung weather.
Ang klima. Mga ilang oras po kaya ang
Ah, depende po sa facing niyo, sir, mga three to four to five hours.
three to five hours?
Mm.
Mga ilang kilometro po sa palagay niyo po yun?
From ranger station to summit po is seven point six, sir.
seven point six kilometers, depende po sa pacing.
Mm.
Pero kagaya niya po na mabilis, sa pacing niya po, bilang isang ekspertong taga dito, ilang oras po ang pacing?
Mga two hours po.
Ay, grabe naman. <laughs> Sana all. <laughs> Ibig sabihin, napakabilis niyo po maglakad papunta ron.
Hindi naman po.
Ayun po. Ano po yung dapat naming tandaan? Kailangan po ba kami magdala ng basurahan papunta doon? Kasi napakaganda, napakaganda po nitong lugar nyo.
Opo, sir.
Nakakahiya, naka, kumbaga, makakasira po ata sa kalikasan kung pa yung magda-, kami po yung magdadala ng mga, ng mga basura na galing na nadala-dala po namin. Ano po ang kailangan po namin? Kailangan po ba kami magdala ng basurahan, ng plastic, ng trash bag?
Oo, yung trash bag, gano'n. Mm.
Ayan po. Ah, ayun lang po, Ma'am Joanne. Maraming salamat po, ah.
Sige, thank you, sir.
Salamat po ulit. God bless po.
Sige, thank you din po.
Kung makikita niyo po, marami po tayong makikita mga magagandang bulaklak dito. Ayan po. Ayan po ang pagkagandang mga bulaklak. Ayan po. Tayo po ay pababa na dito mula po sa inakyat na natin. At napakaganda po ng lugar na ito po. Ang ganda ng tanawin. Tingnan niyo po. Ayan po, yung parang may mga sea of clouds. Dito po tayo tumutuloy sa bahay na to. Ayan po. Mamasyal po tayo dito. Meron po dito mga baboy. Ito, umiiyak na po. Ayan po yung mga baboy. Ayan po. Ayan po. Hello. Hello. <clears throat> Ayan po. Good afternoon po, sir.
Good afternoon po.
Ah, turista din po kayo, sir? Dito?
Yes po.
Okay, salamat po. Good afternoon po.
Ay, good afternoon po.
Hello po. Good afternoon po. Ah, hello po, sir. Apo.
Ko yung karot! Ah! <laughs> Oh, dali. Bilisan mo, nakakahiya. One, two, three. Ginusto mo
Apo. Ito po ang pintuan papunta sa loob ng karot.
Yan po. Hello po. <laughs> Ay, si Sir may dalang pusa. Ito, may pusa po dito. Wing! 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 May pusa dito. Ang bait naman. Ang bait. Ang cute. Ang bait naman ang pusa. Wing! Wing! Ayan. Ito, pusa. Cute naman. Anong pangalan mo, Wibing? Anong pangalan mo? Huh? <laughs> Ay, sir, good afternoon po. Ako. <laughs> Dito yung ating pusa. Ang bait naman at ang cute. Ah, sige ha. Salamat ha. Salamat sa pagpa-interview ha. Salamat po. Dito po tayo ngayon sa Sahanji View Deck. Yan po. So makikita niyo po sa taas, may mga bata. Yan po. Hello. Kumusta na kayo? Wala, wala ba kayong pasok? Ayan po. Magsusubscribe ba kayo sa channel? Yay! Andito po ang may bayad po. Uh, magbabayad lang po dito sa Honesty Store. Ang bayad po ay, magkano ang bayad? fifty pesos kapag adult. Kapag bata pa, ilan po? thirty pesos. So maraming salamat po ha. Mag-aral kayo mabuti ha. Thank you very much. Ngayon po tayo sa Sahanji View Deck. Marami po dito mga turista kasalukuyan ngayon. Ito po, tingnan niyo po. <clears throat> Dito napakaganda po rito. Mga aakyat din po mamaya ng Mount Pulag. Hello po.
Kuya, layo. Parang layo natin tumakbo.
Oh, grabe, napakaganda rito.
Wala na bata.
Dami mga turista din po dito. Hello po. Good afternoon po.
Basura.
Ay, nakakalungkot naman po. Meron pong basura itong gabundok.
Oo.
Makasira po. Ha, turista din po kayo, sir?
Oh, turista rin po. Hello, sir.
Ah, ay, ay, salamat, sir. Salamat po. <laughs> Sir, ah, turista din po kayo, sir?
Yes po.
Okay. Medyo familiar sir mukha nyo. Taga, taga saan po kayo, sir?
Ha? Taga Cebu.
Cebu. Oh, okay. May kakilala po ko dati, Jess Cagas.
Hello.
Kamukha niyo po. Kasing gwapo niyo po, sir. <laughs> Sir, salamat po, ah. Yan po, may sea of clouds po tayo makikita rito. Wow. Napakaganda. <clears throat> Po tayo pataas.
Nakakahinga na umakyat. Medyo mataas-taas din po yung inakyat natin. Whew. Pero maganda. Makikita po natin dito yung carrots. At nandito po ang napakagandang sunset. Nandito na po makikita sa paanan ng Mount Pulag. Nagre-ready na po tayong umalis ng papuntang base camp. At uh, tayo po ay kasalukuyang kumakain. Ito po si Sir Ron. Uh, Sir Ron.
Good morning po.
Ready ka na, ready na sir? Uh, si, si Ma'am Rose. Ready ka na po, Ma'am? Makyat. Yan. Sir. Ready ka na, sir?
Ready, ready na to.
Okay po, sir.
Mainit na.
Okay. <laughs> Si Ma'am Princess. Ma'am Princess, ready ka na?
Yes, always.
Okay, thank you. Ma'am, ready na po ba kayo umakyat? Ready na kayo, Ma'am Marlene? Ma'am, ready na po ba kayo umakyat? Hello, sir.
Bahala na po sa taas.
Ma'am, ready na po kayo umakyat?
<laughs> Interview.
Sir, ready po kayo, ma'am?
Wala po magagawa.
Okay, ready na. Ready na po lahat kami.
Bayad na, wala na.
Sana ready na po ang Mount Pulag. Mount Pulag will be there. Baba na po tayo, sakay na po tayo ng van. Sir, sakay na po tayo ba, sir? Alis na po tayo.
Ba tayo, kuya?
Baba na po tayo. Ito na po. Sakay na po tayo ng van papuntang Ranger Station. Ito po mga kasama natin. Ay, nasa loob na po tayo ng van. Papunta po tayo ng Ranger Station.
Sir, may aircon?
Ito po mga kasama natin.
Hindi po, wag.
Hello, sir.
Kala namin naka-aircon.
Kayo po ang aming tour guide.
Opo, sir.
Maraming salamat po sa paggabay po sa amin. Ha. <laughs> Ma-enjoy po namin itong pag-akyat, unang pag-akyat po namin sa sa Mount Pulag po. Kasalukuyan po tayo nagkakaroon ng orientation ngayon para sa pag-akyat po uh, mismo sa Mount Pulag na, Mount Pulag na po.
Si Miguel.
Ako po si Ate Lorna.
Din ako yung sweep. So, walang mauna sa late and then walang mahuli sa sweeper. Yung mga basura natin, ilagay natin maigi sa mga bag or sa bulsa para hindi magkalat. Walang magbalak ng maghubad kasi bawal po doon. So, yun lang. Kung may ano, may maramdaman pala kayo, magsabi agad kayo sa amin para ano, yung alam natin ang gagawin.
one forty-one na po at uh, sisimula na po tayong umakyat ng Mount Pulag.
Yung mga kasama natin. Tatabi tayo kay Sir Ron kasi tayo mailaw. Sir Ron, salamat sa ilaw ah.
Sir Ron, Arnel to eh.
<laughs> Ay, si Arnel, sorry, sorry, sorry. Sorry. <laughs> Grabe ang kita ko sa pangalan. Ay. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo. Malaking tulong tong ilaw ni Sir Arnel.
Eh, pambarangay ito eh.
<laughs>
Pang ano to, pang ronda to sa madaling araw eh.
Kaya pala sir. Hindi na po sila.
Kailangan ng carbon dioxide. Charot.
Kaya natin sila. Hindi po sila sa likuran. Nandito na po tayo sa Camp one. Ito po yung unang stop natin. Yan po ang Camp one. Kaya tanda po tayo ng
Babawi.
Hello, good morning po. Kumusta na kayo, sir?
Speechless na kami.
Pinagpawisan ako dun. Level one pa lang.
Ma'am Nikki, kumusta ka na? Bawal sumuko, ha? Walang bababa, puro pataas. <laughs> Ma'am Princess, kumusta?
Patag na to.
Ah, level one. Uh, Ma'am Arlene, kumusta?
Speechless.
Ay, wow, grabe. Ma'am, Ma'am Rose, kumusta? Ay, grabe. Para pala nakaka-inlove dito. Sir, uh,
Binabati ko nga pala po yung mga tiga Manila dyan, Parañaque. Dito na po kami sa Camp one. Hanggang dito na lang.
Sir, kumusta, sir? four twenty-four na po, kararating lang po natin dito sa Camp two ng Mount Pulag. Kasama natin mga gutom, nagugutom, nauuhaw. Kaya dito po sa Camp two ay kailangan po natin mag-recharge ulit para at least may energy pa tayo para sa remaining camps ng ating trek. Tumigil po muna tayo sa paglalakad kasi may mga nakakasalubong tayong di na tumuloy sa sobrang lamig at ginaw. Naging maputik na din ang daan dahil sa lakas ng ulan. Pero tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-akyat sa tuktok ng Mount Pulag. Makikita niyo po rito yung iba ay nakaupo sa sobrang lamig at yung iba nakatayo at hirap maglakad kasi nanginginig. Eto, tingnan niyo yung sapatos ko bumigay at nakasmile na sa sobrang babad sa tubig at putik. Sa wakas, makalipas ang maraming oras na paglalakad sa ilalim ng ulan, lamig, ginaw, putik at pagod, ay narating na rin natin ang tuktok ng Mount Pulag. Salamat sa Diyos sa patuloy na paggabay, kaya nakarating tayo sa summit ng Mount Pulag ng ligtas. Umalis tayo ng Ranger Station ng alauna kuwarenta y uno ng madaling araw at narating natin ang tuktok ng Mount Pulag alas siyete kinse ng umaga. Inabot po tayo ng limang oras at tatlumpu't apat na minuto bago marating ang tuktok ng bundok na ito. Dahil sa sobrang ginaw, lamig at pagod ay halos hindi ako makapagsalita. Kaya umupo muna ako habang inaantay ang mga kasama namin para magpa-picture. Nandito po tayo nakaupo. Grabe lamig. Nanginig po tayo. Ay, grabe. Ang lakas ng hangin. Inaantay pa po namin yung aming kasamahan na grupo ni Aljur. Hindi tayo makapag-picture.
Yan si Princess, oh. Hello, Princess. Lalamig kami lahat.
Sobrang lamig po. Pasana po yung lamig po.
Arlene.
Ah, gutom.
It's Arlene.
Dito ako.
Hey, kaway.
Hello.
Mula dito sa tuktok ng Mount Pulag, gusto kong ipaabot ng taos-puso kong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating channel. Maraming salamat po uli and God bless. Please like, share, and subscribe.